Bitbit ang mga placards, nagprotesta sa harap ng Baguio City Justice Hall ang mga taga-suporta at miyembro ng Cordillera People's Alliance. Ito'y matapos maghain ang apat na miyembro nila ng petisyon sa korte upang tanggalin ang kanilang pangalan sa listahan ng mga terorista ng Anti-Terrorism Council. Ito'y kinabibilangan nila Wendell Bolinget, Stephen Tauli, Jennifer Awingan at Sara Abelion. Kasama nila dito ang kanilang mga abogado gaya ni dating Bayan Muna Congressman na si Attorney Carlos Zarate.
Una, kailangan ang unang objective ng petition is to nullify that resolution. No? Second, uh, lulundo ito doon sa pag-question ng constitutionality ng anti-terror law, specifically the provision doon sa domestic uh, designation. No? Dahil sinasabi natin ito, very broad itong uh, provision na ito. Uh, in fact, uh, in the law as well as in the in, uh, implementing rules and regulation, walang malinaw na remedies available to persons designated as alleged terrorists. No?
Ang apat ay tinawag na mga miyembro umano ng C P P N P A base sa nakapaloob sa Anti-Terrorism Council Resolution Number forty-one, Series of two thousand twenty-three na inilabas noong Hulyo ngayong taon. Nilabag umano nila Awingan at Tauli ang Section ten ng Anti-Terrorism Act of two thousand twenty. Ito ay ang pagre-recruit ng mga miyembro sa rebeldeng grupo habang nilabag umano nila Bolinget at Abelion ang Section ten at Section twelve o ang pagbibigay ng material na tulong o suporta sa C P P N P A. Itinanggi naman nila Awingan at Bolinget ang nasabing mga akusasyon.
Yung sinasabi ni attorney na kawalan ng due process, hindi nga namin alam na na-designate na kapakala kami na terorista. Kaya nga ano yun, yung uh, years of red tagging, ito yung ibubunga nito na masama. You can just be extrajudicially killed, abducted, illegally arrested, filed with trumped up charges, and worse, declared as terrorist, like in our case.
Bagaman wala dapat akong ikatakot dahil wala naman akong ginawang masama, pero natakot ako ng husto or napag-isipan ko ng husto na pwede pala nilang gawin kahit ano. Pwede ka palang gawan ng gawa-gawang kaso. So, paano pa kaya yung sa iba? Paano kaya yung pamilya ko? Eh, kung kakasuhan din.
Maliban umano sa pagtawag sa kanilang terorista, humaharap din sila sa mga umano'y gawa-gawang kaso gaya ng nangyari kay Jennifer kung saan may kinalaman umano siya sa pag-ambush ng mga sundalo sa Malibcong Abra noong nakarang taon. Pero ang kanyang kaso kalaunang ibinasura ng korte.
At first, of course, uh, yeah, maybe because I am, a, I am an activist, so this is part of uh, harassment and this is part of, uh, tawag nito, yung pananakot para matakot ako, hindi na ako magsasalita, hindi na ako mag-organize ng mga ng mamamayan.
Dahil dito, nais nilang isulong na amyendahan ang implementing rules and regulations ng batas, partikular sa delisting at warrantless arrest.
Napakasama ng batas na ito na uh, it will set a very bad precedent that it can be weaponized not only by this administration but even future administrations against activists, against critics of the administration, no? Uh, ordinary individual, ordinary person, galit sila, pwede ka niya i-designate as a terrorist, no?
Nais ng grupo na maging landmark case ito at magsilbing gabay sa mga susunod pang mga paghahain ng kaso ukol sa nasabing batas. Ito pa lang ang unang pagkakataon na masusubok ang delisting process ng nasabing batas mula nang maisabatas ito taong two thousand twenty. Ang kanilang petisyon inihain sa Regional Trial Court First Judicial Trial Region ng Baguio City. Nakatakdang i-raffle sa ibang korte ang kaso bago simulan ang pagdinig. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.